Very inspiring yung kanta mo kanina.
Salamat po.
Tatlo, oo.
Salamat at na-inspire kayo.
Oo, inspired ka ba dahil kay David? Nami-miss mo na ba siya?
Oo naman po. Kaya nga ako nag, ano, inaaliw ko muna yung sarili ko, lumalabas-labas <laughs> ako. para hindi ko, ano, para hindi ko ma-feel na um, apart kami. Medyo matagal-tagal na rin. Pero, ang maganda rin naman sa kanya, siya rin yung nag-encourage sa akin na bumalik dun sa passion ko, which is yung music. Kaya ako nandito rin ngayon. Um, hindi lang dahil, um, syempre, maka, para makatulong kay Kuya Tolits, pero para din makabalik dun sa, sa passion ko.
Oo. Oo. Oo.
Sa isang gusto ko talagang gawin, which is music.
Music, di ba? Ito, ito number one love mo, no? Besides acting, di ba?
Yes.
Oo. Ngayon, may bago ka bang single para pinopromote?
Bago ba akong single? Naka bago single. <laughs> Hindi ko na maalala kung may bago ako single. Parang wala na. May, sing, may mga single po akong mga kasama.
Oo.
Pero parang
Oo, sige, sige. Pero what- you're not planning to do another song? Parang ganun?
sa ngayon po parang ano, parang hindi pa ako nakakapag-record ulit. Pero lately, meron akong nasulat na song. Pero for Encantadia.
Ah, oo.
Actually, for Sang'gre.
Basta- Ay, gagamitin love, ano yun?
Um, sinulatan ko siya ng ano.
Theme song?
Pinost ko yun recently. Hindi ko, hindi, hindi po siya for theme song. Pero parang na-inspire lang ako kasi maraming mga nagtatanong kung kasama ba ako or um, kung mag-e transformation ba ako.
Oo. Oo. Oo.
<laughs> Since wala po akong time na gawin yun kasi ano eh, medyo mahaba-haba rin yung shoot.
Oo.
Isang araw habang after namin mag-taping, na-inspire lang ako sumulat ng lyrics saka ng melody for Tadhana.
Oo.
Yun yung original um, theme song ng Encantadia. So, parang wala, napagtripan ko lang.
Oo, oo.
Tapos, pero single, wala, wala pa naman ako i-release anytime soon.
Wala pa naman. Oo, alam ko naman songwriter ka. <laughs> Noon pa. Anyway, ah, pupunta ka ba ng Europe? Sunduin mo si David?
Um, well, magkikita kami very soon.
Siya pupunta rito, ikaw pumunta doon.
And ako pupunta.
Siyempre, no, susundo mo parati.
Yes, mag-i-Invictus ako papuntang, ano, papunta sa kanya.
<laughs> Ireland.
Pero, ano, um, before, before kami magpunta ng Ireland, um, kasama ko yung parents ko.
Ah. Oo.
Pupunta muna kami ng US.
Ay, oo nga pala.
Kasi first time nilang bibisita sa, sa US.
Oo.
At, um, bibisitahin namin yung kamag-anak namin doon.
Yun nga birthday gift mo sa kanila, di ba?
Yes, yes.
<laughs> Ah, wedding gift ba yun? Birthday gift.
Birthday gift. And wala, gift na lang din.
Birthday gift, oo.
Para random gift.
Oo.
Para ma masilayan naman nila ang kapatid.
Ba anong buwan yun?
Um, September. <laughs> Uh, so, yun ang aming ano, yun ang aming target na
September, lapit na. Oo. Mm.
Ah, may pelikulang gagawin, 'di ba? May pelikula kang gagawin with Ri Rhian Ramos?
Ah, baka yun po ay next year pa.
Ah, next year pa.
So, sa ngayon medyo wala pang ano, um, medyo inayos pa kasi yung mga producers din namin ay ah, kakabukas lang ng mga branches ng Dear Close.
Oo. Oo.
Tapos, ah, may Sang'gre din kami ni Rhian. So, medyo baka po next year pa yun.
Oo. Next year pa, oh. Ka
Pero may gagawin din ako movie this this year.
Ah. Ano yun, ano yun, title?
Uh, under naman ng GMA.
Ha?
Pictures.
Oh, pang film fest?
Ah, hindi po siya pang film fest din. Pero ang ang director po niya ay si Carl Papa, which is yung director ng Hindi Magbubukas.
Ano title, may title?
Um, hindi ko po alam kung, hindi ako sure kung allowed na sabihin yung title, pero it's a, it's based on a true story.
Ah, oo. Oo, sino mga partner mo dito?
Wala po akong magiging ka-partner, pero um, may mga ka- makakasama ako sila Mikoy Morales, sila Ricky Davao.
Ah, this a drama movie?
Hindi siya, hindi siya love story.
Drama movie o ano drama, oh.
Drama, drama. Drama, semi-docu, animation.
Ah, tungkol saan 'to?
Um, basta.
<laughs> Ayaw pa sabihin?
Hindi ko po kasi sigurado kung ano, hindi ko po sigurado kung pwede nang sabihin.
Hmm, mm. Ah, sige thank you guys ha.
Thank you. Thank you.
Bye-bye.